20 persons with disabilities mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang dinala sa Kapampangan Development Foundation Incorporated sa San Fernando City, Pampanga para tumanggap ng libreng prosthesis. Ang programang ito, bahagi ng adhikain ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III na itaguyod ang kapakanan ng mga PWDs para mabigyan sila ng pagkakataon na muling makalakad at makapaghanap buhay.
Masaya kami na first time na mabigyan kami ng ganitong pagkakataon na ang aming kababayan na may kapansanan ay mabigyan ng prosthesis.
Maraming maraming salamat po, Ginoong Governor. At nabigyan niyo kami ng pagkakataon na ganitong sitwasyon, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na kagaya namin na PWD.
Sa kabuuan, umabot na sa mahigit 200 PWD ang nabigyan ng tulong sa loob ng 2 taon sa ilalim ng prosthesis program ng lalawigan. Nasa 13.4 milyong pisong pondo na rin ang naipagkaloob para makapagpundar ng mga prosthetic device. Nagbukas din ang lalawigan ng kauna-unahang mobile prosthesis and orthosis clinic sa bansa na matatagpuan sa Lingayen District Hospital. Layon nito na maihatid ang serbisyo sa mas malalayong lugar sa Pangasinan. Dahil sa tulong na ito, labis ang pasasalamat ng mga residenteng nakatanggap.
First time kong makaka-receive ng ganito na prosthesis. Salamat kay Gob, kung hindi sa tulong din ni Gob, hindi kami magkakaroon ng prosthesis.
Masaya po, meron na akong paa. Makakalakad na ako.
Dahil sa mga programang ito ng pamahalaang panlalawigan, natupad ang munting hiling ng mga Pangasinenseng minsang nangarap na makapagsimula muli sa buhay at makatulong sa kanilang pamilya. Valerie Dismaya, RNG News.